Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! Kamusta po kayo guys? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Guys, may sasabihin ako sa inyo guys tungkol sa wedding ring. Kung saan talaga dapat ilalagay yung wedding ring. Ako guys, wala pa akong wedding ring kasi ano pa ako, hindi pa kasal. Pero napansin ko guys na yung wedding ring sa kaliwa talaga ilalagay. Ito, middle finger natin. Tapos dito siya ilalagay guys, so dito, ito, ring finger dito. Kaya pala, tapos sa kaliwa siya guys. Tapos kaya pala siya nilalagay sa kaliwa guys. Kasi yung puso dito, bandang kaliwa dito, yung puso natin. Kaya nasa kaliwa yung wedding ring. Kasi ano to eh, siyempre pag nag-isa na yung ano, magpupul na kayo, mag-isa na kayo, di ba? Ganito yun guys, napansin ko yun guys, kaya dito, tingnan nyo guys. Example, ikaw, sa pamilya nyo guys, ito si papa mo. Ito si mama mo. Ito naman guys, ikaw to. Tapos ito kapatid mo, lalaki, kapatid mo na babae. Tingnan mo guys ha. Tingnan nyo guys ha. Ganon, ganon siya guys. Idikit nyo, idikit, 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 idikit. Ito, ganon. Ito sa middle finger guys, ganon lang. Ito lang idikit nyo dito. Ganon, ganon. Napansin ko lang guys. Iwan ko guys kung ito lang napansin ko. Ito, ganito guys. Tingnan nyo. Yung kamay nyo, ganon. Ganon. Pag ganon. Dikit na. Tapos yung sa middle finger, ganon. Tiklop nyo. Ito yung hinlalaki guys. Ito yung si Papa. Tapos ito si Mama. Ito si Papa, si Mama. Ito kapatid mo. At ito naman ikaw. Ikaw to. Ito, ring finger, ikaw yan. Pag mag-asawa ka na guys, kasal na kayo, nagbuklod na kayo, tapos mag-asawa na kayo. Tingnan nyo guys, pag mag-asawa na yung tao, nagkasal na, 'di ba? Maghihiwalay kayo sa papa. Buklod na kayo, maghiwalay na kayo sa papa mo, sa mama mo, at sa kapatid mo. Tsaka kayo naman guys, yung kabiyak mo, Iniisa, isa na bali, pagkasal na kayo, isa na kayo, di ba? Walang maghihiwalay sa inyo guys. Kahit sino pa, tingnan nyo, paghiwalayin nyo, di ba? Hindi mahiwalay. Pero pag mag-asawa na kayo, mag-isa na kayo, kasal na kayo, di ba? Ang makapaghiwalay sa inyo, tingnan nyo. Hiwalayin nyo guys, yung asawa nyo, di ba wala? Pero si mama, hiwalay. Umaga buklod na kayo kay mama kasi kasal na kayo. Ay, kay papa. Sorry guys, kay papa. Buklod na kayo. Kasi hiwalay na kayo, di ba? Kasal na kayo. Hiwalay, buklod na kayo. Magbukod, bukod na kayo. Sa papa nyo, sa mama nyo, sa kapatid nyo. Pero kayo mag-asawa guys, tingnan nyo. Hindi talaga guys. Yan guys, yun ang nano ko. Kaya pala yung finger, ring, wedding ring dito ilagay sa bandang kaliwa dito. Ito guys. Try nyo guys, paghiwalay nyo to ito. Ito, ring finger. Hindi mahiwalay guys. Ito anong gawin nyo. Tingnan nyo. Paghiwalayin nyo. Ito, hiwalay kay papa, kay mama, kapatid. Pero kayo guys, mag-asawa. Ito. Hindi maghihiwalay guys. Tingnan nyo. Kaya pala. Kaya pala guys. Oh. Hindi talaga maghiwalay. Oh, ito, maghiwalay. Mama, papa, kapatid. Pero yung pinagbuklod, pinag-isa kayo, ang kabiyak mo, hindi. Di ba guys? Kaya pala ito, ring finger dito. Dito ilalagay talaga. Kaya wag na kayo magtaka guys kung kayo makakasal, may kabiyak na kayo tapos ikakasal kayo. Siyempre hindi nyo pa alam kung saan ilagay. Baka sabihin nyo kung dito na ilagay, dito na ilagay sa kanan, dito na ilagay dito, kung gusto nyo. Dito talaga guys sa kaliwa. Sa kaliwang ito, ring finger. Yun lang guys. Salamat guys. Tsaka sana guys, subscribe kayo sa YouTube channel ko guys. Tsaka yung like na rin. Tsaka yung sa notification bell guys. Paki ano na rin para update kayo pag may susunod na vlogs ako guys. Salamat guys. Ingat.